Shaina Magdayao, first time maka-attend ng film festival sa Busan, South Korea. Matapos umattend ng ABS-CBN Ball 2023 sa Pilipinas, lumipad papuntang South Korea si Shaina Magdayao. Doon ay upang umattend sa kanilang film festival sa South Korea. Proud na proud na ibinahagi ni Miss Shaina Magdayao sa kanyang social media account story ang kanyang pag-attend sa film festival sa South Korea. Ayon kay Shaina, ito ang kauna-unahang pagkakataon na maka-attend siya sa film festival ng Korea. Ibinahagi din ni Shaina na kasama niyang umattend sa event ang kanyang producer na si Bianca Balbuena. Proud din na ibinahagi ni Miss Shaina Magdayao ang gumawa ng kanyang gown ay isang Filipino designer.
배우 스기사키 하나, 와카바 류야, 제작 총괄 미토다이시, 프로듀서 가메야바 노부오입니다.
Please welcome Director
Bukod sa red gown na punong-puno ng beads at sequins ay ibinahagi din ni Shaina Magdayao ang isa pa niyang gown na ginamit. Masayang masaya si Shaina Magdayao dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay naka-attend ito ng festival o Busan International Film Festival sa South Korea. Bukod sa media ay mayroon ding mga fans si Shaina Magdayao sa South Korea na pinagbigyan nito.